Jimel, nag-ano ka, Jimel? Ba't di mo mga ilang araw na yung ganun? Yung bike mo?
Siguro po siguro magwa 1 week na.
1 week na? Ibig sabihin, 1 week ka nang naglalakad?
Ng 1 week.
Baka mahulog ka, Jimel. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito na po ako ngayon sa Kalingap Rab. Pagpasensya nyo na po kung bakit po na bira po ako dito sa kay Kalingap Rab dahil po may emergency po ako. Sa akin po ay ano, hinintay ko po si Kalingap Rab dahil nasa ano po, ipapacheck up po kay Bibi Rabay. May sakit daw po, kaya ngayon po ay kumustahin po natin si Jimel. Sila Dr. Love. Nan si Jimel. Nandito daw po si Jimel. Jimel, nag-ano ka, Jimel?
Tapabol ka na yun.
Papabulganize mo yan? Bakit anong nangyari sa bike mo?
Natasok po ng tantak.
Natusok ng tamtax? Baka palitan na ng ano, palitan na ng gulong.
Opo.
Ha?
Ayos naman po yung ganito, yung ano nun.
Interior.
Papabulkanize.
Marunong ka magtanggal niyan? Di pag ano, yung pag napasok ka, ang ginagamit mo, nalakad ka lang.
Lakad lang po. Mano-mano.
Buti kaya man lakadin.
Si ma'am po, sanay na rin.
Ah, sanay na. Ah, binapaka kasipag nito ni Jimel. Kagagaling lang po nito sa school. Tapos ngayon pagbalik niya, ano, inaayos naman po niya yung bike niya.
Saan mo yung papabulganize? Ha?
Yung may sabi po yung pwede po magpa-vulcanize. Kasi pag wala po hindi rin makapag-vulcanize.
Pag ano?
Pag wala.
Tara, samahan kita. Tara.
Vulcanize?
Oo.
Dito?
Oo. Tara. Mamotor lang tayo. Samahan kita pagpaayos nitong gulong mo para bukas pagpasok mo ay ano, may ano ka na. May magamit kang bike. And kinumusta din kita at ano, ng marami sa iyo nakakamiss na mga viewers.
Shout out pala po sa mga viewers ko. Tapos kay nanay po, maraming maraming pong salamat. Tapos kay Tia Marivic.
Mas si Nanay Ligaya, anong masabi mo? Lagi nanonood ng YouTube.
So kay Nanay Ligaya po, sana hindi nila po ako makalimutan at hindi ko rin po sila makakalimutan doon sa mga nagmamahal sa akin ng mga sponsor, mga ninang ko, yan, dyan. Lalo na po kay Tia Marivic kasi siya po yung nag-aalaga sa pinakamamahal ko na nanay.
Okay. May pinapabigay pati sa'yo si Sir Nolly. Si Sir Nolly Vlog. Tara, Jimel, samahan kita. Jimel, ayos ka lang dyan, Jimel.
Ayos naman po.
Lumang-luma ng gulong mo, ano? Yan po mga kalingap, nandito po kami sa bike zone. Nandito din po namin binili yung bike nila Kalingap Rab, yung bike po ni Jack, tapos yung bike po ni Kalingap Rab. Kasama din po yung binilan din po kami nito nila, ano, nila Ian. Jimel, mabili lang tayo ng ano, ng bago. Kasi para ano, kasi baka masira ulit yung mabutas ulit yung ano mo, yung gulong. Meron pa tayong pabulgarisan dun sa inyo, ano?
Layo pa.
Malayo.
Wala.
Ba't di mo mga ilang araw na yung ganun, yung bike mo?
Siguro po siguro magwa 1 week na.
1 week na? Ibig sabihin, 1 week ka nang naglalakad.
Sa 1 week.
Ba't di mo sinabi kay Kuya Rab?
Sabi ko, ay wag na lang, baka makaistorbo pa ako kasi lagi pong busy kaya.
Ay,
Sabi ko okay na lang maglakad para ma-exercise din yung katawan.
ibig sabihin nahiya kang magsabi.
Tapos na-exercise din yung katawan ko.
Ba't nahiya kang magsabi?
Unang, nakakaya po kasi siya na yung nagpapaaral sa akin. Siya na rin yung nag ano sa akin, nagbibigay ng allowance.
Nagbibigay ng allowance, tapos masabi ka pa na nasira yung bike mo. Okay na. Ang bilis ah. Tingnan mo daw, Jimel, kung okay na. Grabe. Bilis lang. Ay, sir, magkano?
Salamat po kay Ninong Jason.
Okay lang. Buti na lang at ano. Nakita kita na ayos kanyan. Kapapasok ko lang pati ngayon.
Ha?
Napasok pa lang ako kay Kalingap Rab. Galing ako sa Naga. Sir, salamat ah. Jimel, makain muna tayo. Ay, sige, sige. Yan po mga Kalingap, nandito po kami sa Box Kinalas. And makakain muna po kami tanghalian ni Jimel. Jimel, maano muna tayo ng ano? Bipares. Medyo ito yung malapit-lapit na kainan. Nakakain ka ng Bipares?
Ha?
Nakakain ka ng Bipares?
Ano po yung pares? Ayan.
Yung ano, oo, yung may baka.
Beef pa.
Tapos may kanin. Masarap ang Bipares dito sa ano, Box Kinalas.
Hindi ko po natikman yan eh. Mga nandito.
Jimel, kumusta si ano, si Bibi Rabay?
Okay lang po. Balita ko po, may sakit. Tapos nag-upload po si Ate Jack. Yan, subscribe niyo po pala yung channel ni Ate Jack. Jack Tapia mo. Matubang po. Yan, subscribe niyo po si Ate Jack.
Anong sakit ni ano, Bibi Rabay?
Hindi ko po sure kasi panood ko lang po yung vlog ni Ate Jack. Di ko nga rin po alam na may sakit eh. May sakit pala po.
Parang nagkalagnat.
Hindi ko rin alam.
Si mama mo, kumusta si mama mo?
Okay na, okay naman na po. Nagsisimba na.
Balita ko nasira daw yung cellphone ni mama mo.
Kaya nga, nasira po. Hindi ko nga rin po alam eh.
Daw, nahulog. Yung cellphone ni mama mo.
Baka may naipit siguro pong wire. Kaya napatay. Kaya, ito yung cellphone ko po na ginagamit. Sira na rin po. Sira. Yung binigay lang po sa akin.
Anong ginagamit mong cellphone ngayon?
Yung binigay po sa akin ng kapatid ni Ate Nelia, si Ate Mylene po. Hindi po yung Mylene na mama po ni Kuya Mark. Kapatid po ni Ate Nelia. Yung binigay po niya sa akin. Gawa ng luma na din daw po, di na nagagamit. Hindi na lang daw po niya sa akin. Baka daw po masira. Dito na po yung pagkain.
Ito, Jimel lang, ano, pares. Ayan. Ito.
May lucky me na baka.
O, baka ito. Yan, lagi kami dito ni, ano, ni Kuya Rab mo. O, dito kami kumakain. Sige na, kain na. Lagyan mong chicharon.
Kain na po ng Ate Yan. Makauwi po kami ng ligtas. At makabalik po kami sa aming kinaroroonan. Ngayon po, sana po, biyayaan niyo po kami ng kuya ni Hindi po talaga ako nagluto. Ito na ito na. Saan nilalagay yung baboy? Ninong?
Dito, dito kami.
Ito? Ito?
Ha? Napalso ka, mainit.
Init, malamig. Hindi ba?
Jimel, may pinapabigay sa'yo si ano, si Kuya Noli Vlog. Yan, isang Bicolano na nag-ano din siya, vlogger. Ito, oh, 1, 2, 3. Bali 3,000 yan.
Thank you po pala sa nagbigay po. Sino nga po?
Kuya Noli Vlog.
Kay Kuya Noli lang po. Thank you po. Maraming salamat po sa pagbigay niyo.
Pangbaano din, pangbaon mo.
Maraming salamat po.
Okay na yung gulong mo, magagamit mo na pag ano, pagpapasok ka.
Mga po, magagamit ko na po kasi ano rin, gawa na nag-ano talaga ako. Ano yung interior, about sa interior,
Ibig sabihin, lagi na yung ano, napaplat.
na
Ba't di ka nagsabi kay Kuya Rab?
nakakahiya po kasi alam niya na po siya yung nagpapaano sa nagpapaaral. Gawa na siya, ako naghihingi ng allowance sa kanya. Ay, ayoko naman pong sabihin.
Mabait man niya si Kuya Rab kahit mag-anong sabi ka, okay lang yun. At mag-aalala yun pag nalaman na naglalakad ka lang. Pero mo, 1 week ka na naglalakad.
Pero nakakahiya. Nahiya.
Ha?
Nahiya ako.
Ah, nahiya ka? Ano ko na po yung ano, yung gulong ni Jimel, oh, bago na. <clears throat> Tara na, Jimel.
Ingat po. Bye-bye po.
<laughs> Grabe, ang galing mo magano. Yung malaking tulong po mga kalingap, mga kabente, yung bike po na piniram ni Kalingap Rab kay Jimel. Sir! Kasi po may nagagamit na si Jimel sa pagpapasok. Jimel, kanino mo natutunan yung ano mo? Yung mga tricks mo?
Sa mga panood-panood po sa YouTube.
Ah, panood ng YouTube, pamira, mag-ingat ka. Baka magano ka, maaksidente ka, mabalian ka ng buto.
Dito ko lang po ito gagawa eh.
Ah, baka di mo matupad yung pangarap mo maging piloto pag may bali ka sa mga kamay mo.
Pero sa kalsada po hindi. Pero di lang po ako nagaganon sa walang mga ano, sasakyan. Bigat na.
Mag-ingat ka palagi, Jimel, ha. Ah, sige ba, ano na din ako, mapunta na kami.
Sige po, bye-bye po.
Ma-vlog na. Sige, bye-bye. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. May allowance na po siya sa araw-araw po niya na pagpasok sa school. Ayan, maraming salamat din po kay Kalingap Rab at kay Jack sa patuloy po na suporta nila kay Jimel. At naging maganda po ang buhay, yung takbo ng buhay ni Jimel. Ayan, sa mga viewers po na walang sawang sumusuporta sa aming mga kalingap, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.